Dun Fallow?
100 pag
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun, oh! Mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kasama natin si Boss Chris. Dito ako tumingin ba sa? Kasama natin si Boss Chris, no, na kumuha sa atin ng Project Yellowface.
Yellow face.
At ang malupit nito, tinan nyo mga Paps ha, yung Mobo, yan o, Blue Series. Ibig sabihin, pwede pa maglabas to ng Par Blue na Yellow Face, no? Mauve, tsaka isang green, tsaka binigyan din natin siya ng freebies na Opa Lutino.
Wow.
Sable mga Paps ha, no? Dahil ano natin siya, avid subscriber, kababayan pa natin taga Surigao.
Thank you very much. Thank you, thank you.
<laughs> No?
Salamat.
Galing pa siya sa malayong lugar mga Paps.
Salamat. Don Ruaya.
Sinadya niya pa kahit sobrang init. Pumunta talaga dito sa ating bahay. Boss, baka may shoutout ka, boss.
Shout out lang ako doon sa mga kamag-anak ko dyan sa Surigao.
Oy, Surigao City, no?
Surigao City, lalo na yung mga Parma.
Ayo, ayo.
Yung mga limho ko dyan sa Surigao.
Oy. Ayo, ayo ka madiya, amping.
Thank you. Ayaw, ayaw kamuda, ha. Sige, salamat.
Oy, pakita mo, boss, yung nabili natin.
Thank you, Don Ruaya. Huwag niyo kalimutan, Don Ruaya, Aviary.
Alright, God bless po, boss, boss. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Mga Paps, kung paano mag-avail, you can text or call me 0953-1364462, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya o Don Ruaya Aviary, no? So, hatid ko lang si boss sa sakayan, magpa-vlog na tayo mga Paps. Mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. So bago tayo magsimula ng ating vlog, nais ko lang i-shoutout si Boss Jun. Yan o, kumuha sa atin ng Super Sable Opa Lutino, split pa sa Par Blue, DNA Cock. Wow, naka-DNA pa talaga mga Paps. At matured na, ano, ready to breed na mga Paps. At kung gusto mo na kumuha ng ganitong pangmalakasan, matured, no, ready to breed, at hindi lang Opa Lutino, meron din tayong yellow face, Opa Post Split Yellow Face, Aqua, Red Factor, at kung ano-ano pa mga Paps. All you have to do is to text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so bago tayo magsimula ng vlog mga Paps, i-deliver ko muna itong pangmalakasan na Opa Lutino ni Boss. Ay, nakita nyo sa screen, no? Oh. DNA Cock. No, i-deliver mo natin to And mag-vlog na tayo. No, so muli, kung paano mag-avail, ulitin ko, you can text or call me 09531364462. I-message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Jun ng Etivac. Etivac. <laughs> God bless po. Ganda, boss, oh.
Yan mga paps, ito yung mga Project Opaline Yellow Face, possible dun fallow. Ayan, napakaganda mga paps. No, meron tayong olive, dark, mint green. Lahat ay matured. Ang kinagandahan nito, lahat sila ay naka-DNA na. So sigurado ng gender, cock or hen, isasalang mo na lang mga paps. No? Kung nagustuhan nyo yan, i-screenshot nyo lang din, padala nyo sa aking Facebook Messenger. Ito naman ang mga Super Opa Sable Lutino. Tingnan nyo, pulang-pula yan, oh. No, so grabe, sobrang ganda niyan. Matured na rin to mga paps, ha. Isasalang nyo na lang. No, so tingnan nyo yung ulo, pati buntot, oh. Pulang-pula, walang edit yan mga paps. Ito na ang pinakaabangan ng lahat, ang super budget meal. 1,500 lang. Kuha na kayo mga paps. No, so meron tayong green, violet, cobalt, fire blue, perso, mauve, pastel green, torque. Nandito na lahat mga paps. Isasalang nyo na lang. Ang malupit nito, matured na to. Ang pinaka bata nga dito ay 10 months. No, so ibig sabihin <laughs> matured na matured na to. No, 10 months to 1 year above ang kanilang edad. No, so ang edad kasi ng maturity ng ibon ay 6 months at least. No, so ito 10 months, ibig sabihin matured na matured na sila. No, so kung may nagugustuhan kayo dyan, screenshot nyo lang, ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462. Ayan mga paps, ang sinasabi kong lagi na Super Red Suffusion. Yan o, napakaganda. Ito yung red factor na hindi nagtuloy. No, so ang kinagandaan nito, matured na rin. No? Actually, dalawa to. Dalawang klase ng Super Red Suffusion na meron tayo. No? So kung dalawa bibili nyo, mas makakamura kayo. Diba? Sobrang ganda. Collectible items or collector's item yan mga paps. No? So bihira lang magkaroon ng ganito mga paps, ha? At ang kinagandahan nito, nabibreed to mga paps. No? Ilang beses na tayo nakapag-breed nito. No? Kaya huwag kayong maniwala sa sinasabi ng iba na hindi raw to nabibreed. Subalit, nabibreed ito mga paps. No? Ayan, napakaganda mga paps. So may dot-dot pa na red. So yan, kunin nyo na. Yan mga paps, ito ay back-to-back yellow face, possible dun fallow, possible split opa. Yan mga paps. No? So yan, napakaganda, matured, ready to breed, naka-DNA, cock and hen.
Alright, no, so kunin nyo na kung nagugustuhan nyo, you can text or call me 0953-1364462 or message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, sobrang ganda, pastel and solid green. No, so kung gusto nyo ng isa lang, mamaya meron tayong sample na isang yellow face lang at isang non-visual. No, so yon, mas pinamura yon dahil nga isa lang naman yung visual. Alright? Yan mga paps. No? So ito yon.
Ang Don Ruaya or Don Ruaya.
Ito yung sample na sinasabi ko.
So, visual yellow face, oh.
Isang visual yellow face, possible dun fallow, possible opa.
Ganda, oh. Kap pa yan, ha.
At freebie na yung opa.
Yan, Opa, visual yellow face, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Possible yellow face, possible dun fallow. Yon, ito yung sinasabi ko na kung gusto nyo isa lang.
No, muli, ang Don Ruaya or Don Ruaya.
No, legit naman ang karga niyan mga paps eh.
So, visual yellow face, oh.
Yung free, yan, may kargang yellow face yan.
Ganda, oh. Kap pa yan, ha.
No, so kung gusto nyo to, you can text or call me 0953-1364462 o i-message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Yan, Opa, visual yellow face, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, muli.
Ito rin yun. No, so, yan, kung gusto nyo ng Ewing, ang ganda rin ito. Oh, wow. Oh. Tapos, yung nasa kaliwa niya, yan yung free. Opa na possible yellow face, possible dun fallow. Yan mga paps. No? So you can text or call me 0953-1364462. Message mo na kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Kumuha na kayo mga paps, sobrang mura ko na lang ibibigay. No, talagang jackpot kayo kasi bukod sa quality na, matured pa to mga paps, isasalang nyo na lang. Alright, no? So kung gusto nyo talaga ng visual Opa yellow face na, meron tayo. At hindi lang siya basta Opa yellow face, kundi may karga pa siyang dun fallow. So ibig sabihin, pwede rin siya magbuga ng Opa yellow face at Opa yellow face dun fallow. No, sa nagtatanong kung saan ang presyo, kung magkano ang presyo ng Opa yellow face dun fallow, nako, jackpot kayo. <laughs> No, so yun lang, maraming maraming salamat. God bless everyone.